Ano, taga dito.
Ah.
Sabi ko, ay, Diyos ko, sabi ko na Barbie.
Dra.
Lalo na pag mga
Hello guys, so for today's video, may bago na naman akong imbentong lulutuin guys. Bumili nga pala ako ng salmon sa store guys, yung salmon na nasa lata na guys. At hinugasan ko muna siya at ayan na guys, yung salmon na ating lulutuin guys. At ang ating nilagay guys na oil is oil ng chili oil guys. At ayan na guys, nilagay natin yung ating sibuyas. At ilagay natin guys yung ating salmon, then yung ating repolyo. Ayan guys, takpan muna natin. Atin lang siya, parang steam natin, natin siya lalagyan ng tubig.
Yung sauce,
Ayan na siya guys. Tara, let's eat guys. So ayan, in-steam ko lang pala, hindi ko na siya lagyan ng tubig. Ayan, yung aking almusal for today's video guys. Ang sarap niyan. So dahil malasa na yung salmon guys, at may kunting sili siya guys.
Auntie!
Nahalata ka.
Ha?
Nahalata ka.
Auntie, auntie ang tawag na sa akin.
Kahapon yung mga customer namin, naku, grupo sila bakla.
Mm.
Mga Barbie.
Mga ibang lahi.
Mga ano, taga dito.
<laughs> Ah.
Sabi ko, ay, Diyos ko, sabi ko na Barbie.
Mga taga dito.
Mga bata pa sila. Mag-graduate daw yun ngayon na ano, high school.
High school? Lahat sila Barbie.
Sabi niya, I want this shirt and you make like this and shiny.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na nga, ba, Barbie.
Kaso nga lang sila dito pag Barbie, hindi sila makapag ano, makapagladlad kagaya natin.
Oo,
So guys, kain muna ako guys ha. Alam na yung Barbie, bawal magsalita ng hindi ano ha. Tapos yung mga Barbie na yun ano, ilan silang Barbie?
tatlo. Tapos ayaw nila ng ano, oo.
Ang gagwapo pa naman nila, no?
Ayaw nila ng dalawa-dalawa yung gumawa sa kanila. Gusto isa lang.
Kailangan isa lang. Ambisyoso.
Manicure, pedicure.
<laughs>
Para matagalan sila doon. Diyos ko, nagsisisigaw na doon sa salon. Buti na lang, sila lang ang tao doon.
Hmm?
Nagkakanta, nagsasayaw-sayaw.
Ang ganun?
Oo.
Bahala.
Kaya sabi sa <laughs> yung customer ko, na, akala ko kung na ano na, yun pala nasasaktan na.
<laughs>
<laughs> Ang likot. Sabi ko, sir, don't move.
Nang tinawag mo, ma'am?
<laughs> Hindi mo, di ba kamano tayo?
<laughs> Tapos?
Di may TV kasi kami doon.
Mm-mm.
Naka headset sila. Ako, ang lalakas ng boses.
<laughs>
Inano nila sa ano, tapos gusto nila matagalan doon.
Magtambay.
Oo. Tapos inaano nila na binibidyohan ako habang gumagawa.
Mm-mm.
Tapos sabi na, okay, pause. Hinto na naman ako.
<laughs>
Tapos, okay, continue. Kasi binibidyo niya eh. Tapos ewan ko.
Mm-mm. Ah, mga nagbablog yata.
Tapos, okay, ulit, ulit, again, again, sabi niya. Again, again. Tapos, yun, minamadali ko nga matapos eh.
Mm-mm.
Paano-ano naman. Sabi ko, abala ko sa ano. Gusto ko.
Pero pag nasa kanila yan, lalaking lalaki mga yan.
Ay, oo. Hindi sila pwede
Hindi sila pwede magtili-tili. Ma-award sila ng kanilang kodra.
Tama. Lalo na pag mga pure.
Mm-mm.
Dito kahit babae ka, mag-aasawa ka pa rin talaga.
Oh, babae, meron din mga tibo. Dati din na trabaho ko sa pambabae. Mga tibo din.
Kaso nag-aasawa pa rin sila, no?
Oo. Tapos meron nga kami customer na ano, mga one week pa lang silang kinasal, tapos nag-divorce na.
Bakit? Ganun?
Hindi na sila may ganun talaga, may pagkakasal nga, divorce na. Kasi di man sila nagkagustuhan. Siyempre, mga ano lang naman sila, arranged marriage.
Buti sa kanila pwede, no?
Kaya may sa atin kung ano din, may divorce din sa atin.
Ah, wala na.
Lagi din yung ano, divorce.
Anghang pala to. Sarap, guys. Yung binili ko sa ano, sa Viva na tuna, yung nasa lata, yung pang-Arabic, masarap.
Tuna sa inyo.
Niluwang ko lang ng repolyo. Bye, guys.